Mahawan ngayon dito sa Tanauan, Batangas, oh. O, konti pa lang yung sasakyan sa tagiliran. Ilan pa lang yung mga sasakyang nakaparada. Wala kasing pasok. Walang pasok yung mga estudyante rito, kaya medyo maaliwalas ang paligid dito sa kalyeng ito ng Tanauan, Batangas. Dito to sa may harap ng St. John Evangelist Parish Church, Tanauan City. Pero pag may pasok yung mga eskwela, nako, kaliwat kanan ang parada ng sasakyan. Kaya naman kalimitan ay laging traffic. Iba na rin kasi ang panahon ngayon, no? Halos lahat ng estudyante may hatid ng magulang na sakay ng kanilang mga sarili-sariling sasakyan. Di kagaya nung panahon natin, yung mga batang 90s. Papasok tayo sa school, lakad, uuwi, lakad. Napakaswerte na kung, uy, daming aso. Napakaswerte na kung makapag-tricycle nung panahong yon. So ito yung malapit tayo dito sa school kung saan tayo pumasok nung elementary days natin. Ito. Ayan. Ito yung Tanauan North Elementary School. Ito, yan. Diyan tayo pumasok noong elementary natin. So, mula dyan, lalakad natin to. Pauwi, papasok. So, itong tulay na to, bago lang to. Hindi to ganito dati. Maliit lang to, makitid. Eh, ito, na road widening na, nabago rin yung tulay, lumapad, which is gumanda naman. So, yan. Ito yung nilalakad natin noon. Hindi pa ganito yung kalsada. Makitid pa, espaltado, bako-bako. Kita nyo naman tong nilalakad namin, no? Yan, hanggang dito. Hanggang dito, lakad, umaga at hapon, kahit mainit. Umaraw, umulan, lakad. Yan, oh. Hanggang dito kami naglalakad noon. Nung kami yung pumapasok, ngayon lahat, karamihan, oh. Hatid, sakay, service. Napakaswerte ng mga babata ngayon.